Huwag abusuhin ng kapangyarihan. Kasi ganun po yung nangyari din kay Ren eh. Na nasa posisyon siya and inabuso niya kapangyarihan niya. Kaya ending, nalapa siya ng aso. So, <laughs> so siguro, siguro huwag tayo maging abuso sa posisyon natin sa kapangyarihan sa buhay dahil anytime pwedeng magbago yung takbo nito.
Mahalin ang pamilya. Hindi lang kadugo ang matuturing mong pamilya. So, lahat ng tao na nagbibigay sa'yo ng pagmamahal at suporta sa buhay mo, yun yung mga tao na kailangan pahalagahan mo dahil sila yung nakakita ng totoong ikaw at pahalagahan ka din nila.
Tay! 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 Tay!
Lahat ng to ginagawa ko para kay tatay.
Takeaway dito is magpatawad. Sa dulo kasi kapat-, pata-, kapatawaran pa rin talaga eh. Kumbaga kailangan mo kasi ng peace eh. Kumbaga yun yung parang makapag-ano sa'yo. Parang ang hirap po laging ganti ng ganti na puro bigat lang yung nararamdaman mo. So kailangan mo hanapin yung inner peace mo and marunong ka magpatawad dapat.
Father, anim na taon ko kong pinagsisihan yan pero parang kulang pa din. Wala akong magagawa para mabura lahat ng kasalanan ko sa kanya eh. Pero baka may paraan para makabawi.
Strive for excellence. Uh, yun talaga yung pinakamadadala ko sa buhay ko, sa personal life ko. Don't settle for okay na. Kailangan talaga give it your all.
Ako siguro na kapag tinatapakan ka ng ibang tao ng paulit-ulit, kailangan mo bumangon kahit ilang beses pa yan. And kung gaganti ka man sa kanila, gamitin mo yung fuel ng galit mo para to become a better version of yourself.
Gusto mo ako maging katulad mo? <laughs> Nilamon ka na ng galit mo, Magnolia. Pero hindi pa huli ang lahat. Tigilan na natin to. Parang awa mo na, tigilan na natin to.